may busok ka. Sa ko, umabon na rin mo. Parang gusto ginina. Parang ang batik mo Ang batik ko niya. Okay? Sa ka Kung paglakao, kaya mo, ka na naglutaw ako kaya. Ako pangisip, kung labo. Kung ano, kasi na, wala sa

dati kan, ang kani niyo, ganina pa na ko hindi tanggal ni na pupuan. kuan. Singa na nang sabon pas kay di na ko kalingi. Ini sedikit tadi. Ini minutes lagi. Ah.